Times eight over ten raised to the power of eleven times x plus ten divided by eleven over zero. Uy, yan. Oh, bakit? Parang may dumi sa ilalim ng kilikili mo. Hindi dyan. Sa kabila, sa kabila. Okay, sino ang magaling dito na pwede magsagot ng math equation sa board? Hindi, yan. Meron dyan. Meron dyan. Ayun, oh. Wala naman.
Yes, Hans Noel.
Oh, ma'am? Okay, punta ka dito sa harapan. Sagutan mo tong math equation. Ako po? Ah, yes, ikaw. Nakataas yung kamay mo, oh. Ma'am, ma'am, hindi po, ma'am. Okay, don't be shy. Come here. Sagutan mo tong nasa board. Ma'am, hindi po, ma'am. Sagutan mo na, okay. Nagtaas ka ng kamay. Magaling ka sa math. Okay. Pumunta ka na dito sa harapan. Magsagot ka na. Here's the whiteboard marker.
Hindi ko gets.
Come here.
Hindi ko to alam. Hindi ko hindi ko to alam. Hindi ko to gets. Susubukan kita kay mama.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.